Aries, ang magpapasigla sa iyong araw ay ang kulay sky blue, simbolo ng panibagong oportunidad at talas ng isipan sa paghawak ng pera. Huwag sayangin ang pagkakataon na pumasok sa negosyong matagal mo nang pinag-iisipan. Ang mga numero ay number eighteen at number forty, mga numero ng pagsisimula at panalo sa pinansyal na transaksyon.
Taurus, ang kulay na emerald green ang magsisilbing gabay sa'yo, kulay ng kasaganahan at lumalagong yaman, mas magiging epektibo ang iyong pagdedesisyon sa gastusin ngayong araw, mag-ingat lang sa labis na paggasta sa luho, number five, at number twenty-six, ang dadala ng swerte sa pera o sa pananalapi.
Gemini, Yellow Gold, ang kulay na magbibigay kasiyahan sa iyong araw, simbolo ito ng liwanag ng isipan, at mabuting diskarteng pinansyal. May posibilidad ng pwedeng magbigay ng dagdag na pagkita mula sa isang di inaasahang source. Number fourteen, at number thirty-three, ang maaaring maging susi sa swerteng pinansyal.
Cancer, Pearl White, ang kulay na magdadala ng panibagong simula sa iyong pananalapi, isang pagkakataong makaluwag sa gastusin ang maaaring dumating, ngunit kailangang pag-isipan ang bawat desisyon sa pera, number three, at number forty, ang magbibigay linaw sa direksyon ng iyong pera o sa pananalapi. Leo, ang kulay na royal blue, ang magpapaangat ng iyong kumpiyansa sa pakikitungo sa pera, may bagong oportunidad na kailangan mong sunggaban, lalo kung ito'y tungkol sa pagbebenta o presentasyon, number twenty-two at number eleven ang gabay mo ngayon sa pinansyal na mundo. Virgo, ang kulay na olive green, ang magpapalalim ng iyong praktikalidad sa pera. Ito'y simbolo ng mahinahong diskarte pero may matibay na resulta. Gamitin ito para sa mga bagay na may kinalaman sa budget o pagtitipid, number nine, at number thirty-six ang magiging daan sa matatag na pagkita. Libra, Coral Pink, ang kulay na magdadala ng positibong daloy sa iyong pera, sumisimbolo ito ng balanse at malasakit sa tamang paggasta, huwag hayaang emosyon ang manaig sa paghawak ng pera, number twenty-eight, at number seventeen ang magdadala ng kontrol at swerte.
Scorpio, ang kulay na deep violet, ang magpapalakas sa iyong kakayahan sa lihim na pagdedesisyon tungkol sa pera. Huwag mo munang ipaalam ang mga plano mo sa iba, may benepisyo sa pagiging tahimik. Number twelve, at number forty, ang mga palatandaan ng tagumpay sa pinansyal na galaw. Sagittarius, ang kulay na blue, ang magbibigay liwanag sa mga kakaibang ideya mo para sa pera, maaaring may bagong racket o pansamantalang pagkakakitaan. Number twenty-one, at number thirty-nine ang magpapalakas sa iyong mga plano. Capricorn, ang kulay na bronze, ang magbibigay lakas sa iyong pagtitiyaga at disiplina sa pananalapi, malapit na ang bunga ng matagal mong pagtitipid o investment. Number six at number thirty-four, ang gabay sa paglago ng yaman. Aquarius, electric blue, ang kulay na magpapatingkad sa kakaibang estilo mo sa paghahanap ng pera, mainam itong araw para mag-explore ng bagong teknolohiya, o online ventures. Number nineteen, at number twenty-five ang susi sa mga kakaibang pagkakataon. Pisces, ang kulay na lavender, ang magdadala ng linaw sa mga pinansyal na kalituhan mo. Huwag matakot humingi ng payo kung kinakailangan, darating ang solusyon mula sa hindi inaasahang paraan. Number eight, at number thirty-one ang hudyat ng pag-angat mo sa pera.